Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata 10, talata 17 hanggang 19. Ito po yung bumalik ang 72. Masayang-masayang bumalik ang 72, iniulat nila, Panginoon, kahit po ang mga demonyo ay napapasunod namin dahil sa kapangyarihan ng inyong pangalan. Sinabi sa kanila ni Jesus, nakita kong parang kidlat na nahulog si Satanas mula sa langit. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ang mga ahas, ang mga alakdan, ang daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at walang makakapanakit sa inyo. Ngunit magalak kayo hindi dahil sa napapasunod ninyo ang masasamang espiritu, kundi dahil nakatala sa langit ang inyong mga pangalan. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So at itong ating binasa mga kapatid, ito po yung pag-sent, no, ng ating Panginoon sa 72 na mga alagad. At dito mga kapatid ay nag-report na sila ng ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila, di ba? No, sila yung ginamit ng Diyos bilang instrumento at sila ay binigyan ng kapangyarihan. So hindi lamang ito mga kapatid na tungkol sa pangangaral, kundi yung kapangyarihan din na magpalayas ng mga demonyo at napapasunod nila, no, dahil dun sa kapangyarihang yon. Kaya sila ay masayang masaya nang iulat ito, no? Kasi minsan nakakalimutan nila, kahit sa ating kapanahonan din, no, ano ba yung pinaka-mission natin? No, ano ba yung pinaka-mission natin bilang mga mangangaral o bilang mga alagad ng Diyos? Ang pinaka-mission talaga natin is to preach the gospel para sa mga naliligaw ng landas o yung mga taong wala pang relasyon sa Panginoon, yung mga taong nandun namumuhay pa rin sa kasalanan, ipakilala yung ating Panginoon sa kanila upang sila kanila itong tanggapin sa buhay nila, magsisi at magtalikod, no, sa kanilang kasalanan at tanggapin ang ating Panginoon. So yun ang pinaka-main talagang purpose ng bawat naglilingkod sa Panginoon. Yun talaga yung pinaka-mission natin. Ibalik ang tao sa paanan ng Diyos. Ganun lang yun, di ba? Ibalik natin sila at kilalanin nila na ang ating Panginoon yung tagapagligtas. So yun ang pinaka-main <clears throat> goal natin. Kaso minsan nakakalimutan ng mga lingkod ng Diyos na ito yung pinaka-priority nila. <laughs> No?
Yung mga himala, yung mga milagro, yung katulad nito, yung pagsuko at pagsunod ng mga demonyo sa kanila dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesus, secondary lang to. Hindi talaga ito yung less na lang to eh, <laughs> no, sa pinaka-misyon na ibinigay ng Panginoon sa mga alagad, di ba? So hindi talaga ito yung ano, hindi ito yung number 1, kahit number 2, number 3, no? Ito yung ano lang to eh, dagdag na lang, di ba? Ang pinakaano talaga is yung ipangaral yung mabuting balita ng tao ay magbalik loob sa Panginoon. Siyempre, yung susunod dyan, yung pagmamahal sa kapwa natin, di ba? Yung pagmamahal sa Diyos. So itong mga miracle na to, yung kapangyarihan, kasi masyado silang na-enjoy, tuwang-tuwa sila kasi ano ba naman, yung demonyo sumusunod sa kanila, di ba? Takot, takot sa kanila, napapalayas nila. Kaya talagang masaya-masaya sila na i-report yun, namangha sila dun sa nakikita nila, di ba? So hindi kasi <laughs> yun ang pinaka purpose eh, no? So bakit kayo masyadong natutuwa dyan? Parang ganun yun eh, di ba? Ano ba yung talagang dapat kayong matuwa? Dapat mas lalo kayong matuwa kung merong kaluluwa o merong isang tao na nagbalik loob sa Diyos. Yun ang dapat ikatuwa natin. <laughs> Di ba? Hindi yung, ay, sa mission ko ito, malaki yung LO ko, di ba? Uy, dito sa lugar na ito, ano nga to? <clears throat> Nakapagawa kami ng magandang building, no? Gumanda yung opisina, di ba? O kaya, mga bago na yung mga ano natin, mga sound system, yung microphone natin, mga equipment natin, puro bago na. Hindi <laughs> naman yun eh, di ba? Kaya nga, sabi nga ng punong lingkod po natin, di ba? Yung lalo yung mga nag-NPG, yung Neighborhood Prayer Group, di ba? Sabi ng yung dati, yung ano pala, yung umpisang ginawa ito, di ba? May mga reporting talaga, no? May mga listahan, yung mga in-outreach ng mga pamilya, di ba? How many dung sa membro ng pamilya, no? Sabi nga ng iba, alam mo, may mga in-outreach kami, yung mga dating umaaten na hindi na umaaten, ngayon umaaten na ngayon, no? Nagbabalikan na sila, nagbabalikan. No? Ang sabi doon, ano yung nadagdag? <laughs> May nadagdag ba, di ba? So, ibig sabihin, walang nadagdag kasi nga, nagbalikan na yung mga dati, di ba? <laughs> Nang in-outreach, nagbalikan lang na may walang nadagdag. Kasi bakit? Kasi membro na yan eh, no? Mga ano lang, hindi matagal nang hindi umaaten, di ba? So, nagbalikan lang, pero walang nadagdag. Ang pinaka dapat tayong matuwa, sabi nga, isa lang kaluluwa ang magbalik loob sa Diyos, libo-libo yung mga anghel na nagpupuri sa Panginoon.
Yun dapat yung ikagagalak natin. Na sa ating pagbimisyon, sa ating paghahayo, merong mga kaluluwa na naibabalik tayo sa Diyos. Yun ang dapat matuwa tayo. Hindi yung, uy, <clears throat> matapos kong mangaral ng salita ng Diyos, pinakain ako sa magandang restaurant. No? Ang sasarap ng pagkain dun, ang mahal ng pagkain. No? Hindi ko ito mararanasan kung hindi ako naglingkod sa Panginoon. Yung mga bagay na yan, mga kapatid, pinapakita lang ng Diyos yung kanyang kabutihan, no? Na yung ginagawa natin ay tinutumbasan din naman ng Diyos ng mga kailangan natin para matuwa tayo. Pero hindi yan yung pinaka mission <laughs> natin na dapat tayong matuwa talaga. Kasi ito nini-report nila eh. Imbis na mas maganda sana kung nang nireport nila, Panginoon Jesus, no? Marami po ang nagbalik loob at kumilala po sa inyo sa pamamagitan ng aming pangangaral. Marami po ang naglingkod, marami po ang nagbalik loob, marami po yung nagsuko ng kanilang buhay para sa iyo, Panginoon. Kaya nga narito sila kasama namin, <laughs> di ba? Pero yung nireport nila, hindi yung may nadala sila, <laughs> no, sa Panginoon. Yung kinatuwa nila at yung nireport nila, yung sumuko sa kanila dahil sa kapangyarihan ng iyong pangalan. No? Namangha sila, grabe yung pangalan mo, Lord, talaga naman. Di ba? Kaya ang sagot ni Jesus sa kanila, tingnan nyo ha, ang sagot sa verse 18. Sinabi sa kanila ni Jesus, nakita kong parang kidlat na nahulog si Satanas mula sa langit. <laughs> Anong ibig sabihin niyan? Warning sa mga 72 na mga alagad na to. Pag hindi kayo tumigil <laughs> at masyado kayong natuwa sa kapangyarihang taglay nyo, yan, matutulad kayo kay Satanas. <laughs> Matutulad kayo kay Satanas. Yan. Mahuhulog kayo. Ganun lang kasimple yun, di ba? Kaya nga inano niya, nakita ko si Satanas na nahulog <laughs> mula sa langit. No? Bakit ba? Kasi masyadong natuwa si Satanas sa kapangyarihan niya, di ba? Sa posisyon niya. No? At kaya nga sabi doon, gusto niyang maging katulad ng Diyos, di ba? Gusto niya maging katulad ng Diyos, di ba? Kaya yun ang delikado kasi doon. Yun ang delikado na dapat maging aware tayo ng mga nagsiserve sa Panginoon. <laughs> Nakakalimutan natin yung pinaka-mission natin. Ang pinaka-mission natin, dalhin ang tao sa paanan ng Diyos. Di ba? Huwag tayo masyadong matuwa kung mga part naman yan eh. Promise kasi ng Diyos yan. Yung pag-unlad ng buhay, no? Yung mga hinihingi natin, ibinibigay ng Diyos, pinagkakaloob ng Diyos, may mga taong natutuwa sa atin, mga ano lang yan eh. Kung sa atin yan, mga palamuti na lang yan, no? Yung ano na lang yan eh. Yung mga palo na lang yan, di ba? Pero hindi yung pinaka-mission natin. Sabi niya kasi, nakita ko si Satanas nahulog sa langit na parang kidlat, no? <laughs> Parang sinasabi niya, pag hindi ka tumigil, no, dyan sa katuwaan niyo yan, no? <laughs> Baka ito rin sasapitin nyo, yung kay Satanas. Tuwang-tuwa kayo na yung mga demonyo, no? Takot na takot sa inyo, sumusunod sa inyo, no? Dahil sa pangalan ko. Pero pag hindi <laughs> kayo tumigil sa pinagagawa nyo, baka pareho rin kay Satanas yung mangyari sa inyo. Yeah? Hindi man ganun yung pagkasabi ni Jesus, pero kung ikaw gumagamit na lang ng critical thinking o kaya yung logic na lang, no? Gagamitin natin yung isip natin, ano na yun eh, no? May pahagip na yun ang Diyos eh, no? Ang ating Panginoong Hesus eh, no? Nakita ko si Satanas, no? O alam niyo, nakita ko rin si Satanas, kaya nga sinabi doon eh, binigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ang mga ahas, mga alakdan, at daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway. No? Talagang ano, kaya niyong talunin lahat ng kaaway, kahit yung tumapak ng ahas sa alakdan, at walang makakapanakit sa inyo. Ngunit magalak kayo. Ay, sabi niya, ngunit magalak kayo. Hindi dahil napapasunod ninyo ang masasamang espiritu. Ito yung nakita ni Jesus eh. Sabi niya, ngunit magalak kayo. Hindi dahil napapasunod ninyo ang masasamang espiritu, kundi dahil nakatala sa langit ang inyong mga pangalan. Di ba? <laughs> Di ba? Oh. Ang ikagalak ninyo is hindi dahil napapasunod ninyo ang masamang espiritu, kundi dahil nakatala sa langit ang inyong mga pangalan. Di ba? Eh, mahirap nun, siyempre. Sumunod ka ng sumunod. Tapos, ang dami ngang talagang nangibabaw ka, di ba? Naging victorious ka sa buhay mo. Ha? Sa mundong ito. Diba? Maraming mga challenges na na-achieve mo, na-conquer mo. Diba? Pero ang ending, wala pa rin pangalan mo sa listahan. <laughs> Di ba? Parang ano yun, parang aating ka ng kasalan. Eh, tapos may mga ano pala yun, may mga invitation. <laughs> Ikaw naman assuming yan. Mahirap kasi yung <laughs> naglilingkod ka sa Panginoon, yung assuming. <laughs> Nag-assume ka kasi kilala mo, di ba? Kahit naman sabihin mo kilala mo, kahit kaibigan mo yan eh. Eh siyempre, baka mamaya yung budget yan eh. <laughs> No, pinili lang talaga yung mga talagang malapit sa kanila. Kunyari, pang family lang talaga yun, di ba? Pampamilyang ano lang talaga yun, yung kasalan na yun. Yung sa mga close family tsaka relatives, di ba? Tapos naghanda-handa ka pa, di ba? Nagpapogi ka, nagpaganda ka, tapos talagang bumili ka ng mga <laughs> accessories, <laughs> yung talagang heavy arrival na mga damit na talaga ng mga ano. Oh. Tapos pagpunta mo doon, hindi ka nakapasok. <laughs> Kasi bakit? Kasi nga wala ka sa invitation, wala kang invitation letter na ibinigay sa iyo. <laughs> Oh. So, dapat mga kapatid, kung gusto mo maitala yung pangalan mo doon, gawin mo yung pinagagawa sa atin ng Diyos. Ano ba yung pinaka-mission natin? Ibalik yung tao. Diba? Kasi yung mga taong sumusunod sa kalooban ng Diyos, yung mga taong nakafocus sa kanyang misyon at nagagawa natin, nagagampanan natin at merong resulta na nakikita na may bumabalik, di ba? Na mga kaluluwa dahil sa ating pangangaral. Iyan pa rin is sa biyaya ng Diyos kasi ang Diyos pa rin naman talaga yung ano eh, ang atin lang is mouthpiece lang tayo ng Diyos. Ipahayag lang natin, tapos ang Diyos nang kikilos doon kasi yung kanyang salita ay buhay at mabisa. Yung salita ng Diyos na narinig ng tao, yun ang magbabago sa kanila. Di ba? <laughs> Hindi tayo. Di ba? Pero pag ginagawa natin yung mission natin, malaking points mo na yun eh. Di ba? Sabi ito, itong taong to, okay to. Kailangan na palagi ito nasa listahan. <laughs> Yan. No, nasa listahan to. Pero kung tayo, masyado lang tayong natutuwa. No? Ang pinaka main point lang naman dito mga kapatid is yung maibalik natin yung mga tao pabalik sa Diyos. No? Yun ang pinaka-mission po natin. Kasi kung masyado tayong natutuwa sa mga posisyon natin, sa kapangyarihan natin, sa ginagawa ng Diyos sa pamamagitan natin, no? Nakakalimutan natin, instrumento lang tayo ng Diyos. Diba? Ito na, itong prayer meeting, itong gawain, gawain ito ng Diyos, hindi natin ito gawain. Minsan nakakalimutan natin. Diba? Kunyari, ikaw yung naging head ng mga choir, o kaya ng mga preacher, o kaya kung saan ka mang ministry, no? Ministry ng martial, blah, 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 blah. No? Dahil ikaw yung leader, akala mo, pagmamayari mo na yung mga tao, no? <laughs> Hindi ganun. <laughs> Pag sumusunod sila sa atin, eh, dahil kasi leader tayo, di ba? Pero pag tayo masyado matuwa, uy, sumusunod lahat ng mga ano ko, no? Di ba? <laughs> Hindi ganon, no? Sabi doon, si Satanas, no? Nakita ko, parang kidlat, nahulog mula sa langit. <laughs> Di ba? So, dapat, sa paglilingkod natin, ang makita sa atin si Kristo. Maging katulad tayo ni Kristo. Hindi <laughs> nagtuturo yung salita ng Diyos na maging katulad tayo sa sinapit ni Satanas, no? <laughs> Na hinulog. Yan. Kaya mga kapatid, yun lang ang gusto ipalabot ng Diyos sa atin. Tama? Na patuloy. Ang number one na misyon natin, ibalik ang tao sa paanan ng Diyos sa pamamagitan ng pangangaral ng salita ng Diyos. Pangangaral ng pagsisisi, pagtalikod at pagtanggap sa ating Panginoon bilang kanilang tagapagligtas. So yun lang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.